Ano ba ang tatalakayin natin ngayon?
Hello everyone! Maligayang pagdating sa Nars ng Bayan, ang inyong pinagkakatiwalaang Pinoy na source ng natural na kalusugan, kagandahan at wellness na sinusuportahan ng agham, kultura at malasakit. Mula sa isang nurse na maraming taon nang naglilingkod sa kalusugan. Mula sa isang nurse na ilang taon nang nasa healthcare, ngayon pag-uusapan natin ang seryoso pero mahalagang topic. Stage 4 Mucoepidermoid Carcinoma. Isang bihirang uri ng cancer na umaapekto sa salivary glands. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang bell icon dahil dito sa Nurse ng Bayan, pinag-uugnay namin ang makabagong siyensya at mga natural na solusyon para sa mas malusog at mas masayang ikaw. Alamin natin ang MucoepidermoidCarcinoma. MucoepidermoidCarcinoma o MAC ay isang uri ng cancer na nagsisimula sa salivary glands. Ito ay nasa bunganga na gumagawa ng laway. Isa ito sa pinakakaraniwang cancer ng salivary glands pero sa kabuuan, itinuturing pa rin itong bihira. Makikita ang mga glandulang ito malapit sa inyong panga, sa ilalim ng dila o malapit sa inyong mga tenga. Kapag nabuo ang mga selula ng cancer dito, maaari itong lumaki ng mabagal o agresibo. Pagdating sa stage 4, kumalat na ang cancer sa mga kalapit na tissue, lymph nodes, o kahit sa malalayong bahagi ng katawan. Kaya mahalaga ang maagang pagtuklas. Karaniwang simptomas at palatandaan. Kaya ano ang mga palatandaan at simptomas na dapat bantayan? Narito ang mga pinakakaraniwan. Bukol o pamamaga sa iyong panga, pisngi o leeg. Matagal na pananakit sa bibig o muka.
Pamamanhid o paghihina sa isang gilid ng muka. Kahirapan sa paglunok o pagbukas ng bibig. Pagbabago sa iyong pananalita o boses. Hindi maipaliwanag na pagdurugo o sugat sa bibig na hindi gumagaling. Minsan ang mga palatandaang ito ay pinagkakamala na problema sa ngipin. Kaya mahalaga ang magpatingin sa iyong doktor o ENT specialist kung ang mga sintomas na ito ay tumagal na ng higit sa isang linggo. Mga sanhi at panganib na salik. Ang eksaktong sanhi ng mucoepidermoid carcinoma ay hindi pa ganap na nauunawaan. Ngunit naniniwala ang mga eksperto na ito ay may kaugnayan sa pagbabago sa ating DNA na nagiging sanhi ng sobrang paglaki ng mga selula. Ilan sa mga panganib na salik ay kinabibilangan ng pagkakalantad sa radyasyon, lalo na sa bahagi ng ulo o leeg. Matagal na impeksyon at patuloy na iritasyon sa bibig. Pangunahing posibilidad din ang genes o kasaysayan ng pamilya sa kanser na may kinalaman sa mga glandula. Hindi ito sanhi ng nag-iisang bagay lamang, kundi kombinasyon ng genetics, kapaligiran at pamumuhay. Ano ang kahulugan ng stage 4? Kapag ang isang pasyente ay na-diagnose na may stage 4 mucoepidermoid carcinoma, ibig sabihin nito ay kumalat na ang cancer, higit pa sa mga salivary glands. Maaaring kabilang dito ang mga kalapit na buto, lymph nodes o kahit malalayong organo tulad ng baga. Sa yugtong ito, nakatuon ang pansin sa pagkontrol ng sakit, pagpapababa ng sintomas at pagpapabuti ng kalidad ng buhay. Isang hamon ang diagnosis na ito, ngunit hindi ito ang katapusan ng kwento. Maraming tao pa rin ang namumuhay na may makabuluhan at masaya sa pamamagitan ng tamang paggamot at suporta. Medical na paggamot.
Ang paggamot para sa stage 4 mucoepidermoid carcinoma ay kadalasang nakadepende sa kung saan kumalat ang cancer at kung gaano ito kaagresibo. Kabilang sa mga karaniwang option sa paggamot ay ang operasyon, pagtanggal ng tumor at apektadong mga glandula kung maaari. Radiation therapy, paggamit ng mataas na enerhiya ng sinag upang tutukan at patayin ang mga selula ng cancer. Chemotherapy, mga gamot na sumasalakay sa mabilis na lumalaking mga selula ng cancer sa buong katawan. Targeted o immunotherapy, mga bagong paggamot sa pamamagitan ng sariling immune system ng katawan upang labanan ang cancer. Kasabay nito, madalas ring tumanggap ang mga pasyente ng suporta ng pangangalaga at pagbibigay ng payo. Likas na suporta para sa malusog na pamumuhay. Dito sa Nars ng Bayan, palagi naming pinapaalalahanan ang aming mga manonood na bagaman ang mga likas na lunas ay hindi maaaring pumalit sa medikal na paggamot. Maaari nilang suportahan ang iyong katawan habang ikaw ay nagpapagaling. Narito ang ilang mga likas na gawain na may suporta sa agham na maaaring makatulong sa pagpapabuti ng iyong kalusugan. Mga pagkaing mayaman sa antioxidant tulad ng bayabas, malunggay at mga citrus na prutas. Mga prutas at kamote upang makatulong na protektahan ang mga selula mula sa pinsala. Mga halamang anti-inflammatory, luyang dilaw, luya at bawang. Manatiling hydrated, ang tubig ay tumutulong sa pag-flush ng mga lason na nagpapanatiling malusog ang iyong bibig. Banayad na galaw, ang simpleng paglalakad o pag-unat-unat ay makakatulong mabawasan ang pagkapagod at stress. Pangangalaga sa isip at katawan. Ang maliliit at tuloy-tuloy na hakbang ay maaaring magdala ng malaking pagbabago. Pangwakas na mensahe.
Para sa sino mang nakikipaglaban sa mucoepidermoid carcinoma o sumusuporta sa isang taong may ganitong sakit, pakiusap, tandaan, ang kanser ay hindi nagtatakda sa iyong pagkatao. Ang iyong tapang, pananampalataya at pagmamahal ang tunay na bumubuo sa iyo. Ang mga kwento tulad ng kay Ate Gay ay nagpapaalala sa atin na may pag-asa, na ang kalusugan ay hindi lamang tungkol sa pag-survive kundi sa pamumuhay ng may layunin at pasasalamat. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, paki-like, ibahagi at mag-subscribe sa Nars ng Bayan. Para sa higit pang kaalaman sa likas na kalusugan, mga wellness hack para sa mga Pilipino at mga tip na suportado ng agham para sa balanseng pamumuhay. Ito ang inyong Nars ng Bayan, alagaan lagi ang sarili at ang kalusugan.
Sana makatulong ito sa iyong kalusugan.